One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre excited tayo today dahil bukas na nga ang coronation night ng Miss International Queen na talaga namang kaabang-abang ang pambato natin doon na si Lars Pacheco, di ba? So yon, so bukas pupunta ako doon, guys. Confirm, nakakuha na kami ng hotel sa Holiday Inn, <laughs> o, di ba? Ang chika. So yon, so sasamahan ako ni Nu, o, di ba? Kasi ang worry ko kasi una, mag-isa lang ako. Pangalawa, ayoko matulog sa hotel na nag-iisa lang ako. Gusto ko yung may booking, charot. Pero at least, di ba, kasama ko si Nu and then, ayun, masaya. Pero mag-isa lang ako pupunta doon sa International Queen kasi ayaw niya. <laughs> And then, ayun nga, ang pinakabongga dito, syempre, masasaksihan ko ang lahat ng eksena. Isa na lang ang problema ko, yung registration ko, <laughs> charot. Ay, naku, nakakaloka. Sumasakit na ulo ko dyan. By the way, so eto na. Gusto ko muna mag-shoutout kay Christine Ann Perez na sobrang miss na miss ko na. Alam kong miss na miss mo na rin ako. So yon, kamusta ka mare? Sana okay ka. And then of course sa inyong lahat na walang sawang tumatangkilik dito sa aking channel. Ayun nga ang chika natin today ay si PE teacher, minessage ako kanina. Sabi niya sa akin sama daw ako kasi daw may inuman nga daw sa school. Eh kaya lang kasi hindi naman ako pwedeng pumunta dahil ano, busy ako kanina and then birthday kasi nung kasamahan namin. So nagparty-party sila doon sa bahay ng kasamahan ko. But kasi ako syempre, may priority akong kailangan gawin. So pag mga ganyan, doon muna ako sa priority ko. At yung mga lalaki ko, hayaan mo muna sila, <laughs> di ba? Hindi naman ako makaka-score dyan. So hanggang landi-landian lang yan. Hayaan mo na sila. At least importante sa akin yung mga gagawin ko para bukas rampa ako ng todo-todo. Yun yun. Anyway, so yun nga. Marami tayong chika ngayon na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo sa reigning queen ng Miss International Queen na from the Philippines? Ang masasabi ko ay bongga. Bongga siya dahil Talagang matatapos niya na yung reign niya bukas. And then, congratulations kasi pinatunayan niya talagang pang world-class beauty ang Pilipina. And natutuwa ako kahit saan kasing aspeto, mapa lalaki, mapa babae, at mapa transgender na beauty pageant, talaga namang masasabi ko, world-class standard talaga ang ipinapakita ng mga ating pambato sa iba't ibang larangan ng beauty pageant. So, congratulations sa kanya kasi nagawa niya ng maayos yung kanyang reign queen, di ba? And then, of course, doon naman kay Lars Pacheco na lumalaban ngayon at nakikipagsapalaran para sa back-to-back para sa ating bansa. To be honest, ay nakita ko naman na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Kulang na nga lang tumambling siya doon, di ba? So, yon. So, nakita natin na ginawa niya yung best niya. Ako masasabi ko, kahit hindi niya makuha ang corona, ang nakikita ko dito ay talaga namang winner na winner siya. And congratulations. I'm happy for her, di ba? So, bukas malalaman natin kung may uuwi niya nga ba ang back-to-back win sa ating bansa. Ipag-pray natin yan. May laban naman, di ba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Nicole Budol na medyo minamalas dito sa Miss Grand Philippines? Hindi naman siya minamalas. To be honest, mali lang yung diskarte niya. Kasi para sa akin, dapat kasi siniseryoso niya talaga yung pageant. Sabihin pa natin, ako, ang Miss Grand naman, dog show sila. Miss Grand Thailand, yes, ganun yung eksena nila. Pero yung Miss Grand International, hindi naman ganun. Sasabihin ninyo na, eh kahit na magpadala tayo ng kalibre, eh, hindi naman pinapanalo. But guys, nakaka-first runner-up tayo. Dalawang beses tayo nag-first runner-up. So siguro, hintayin lang natin yung timing talaga na para sa atin. Ako ang masasabi ko, mali yung pananaw natin na okay lang si Nicole Budol ipadala natin, baka sakali siya ipanalo. Ako, no. Dapat nandoon tayo sa world-class standard ng pagka-Pilipina na ipinapadala natin sa international pageant. Hindi po pwede yung sasabihin mo idadaan sa joke para lang mapansin, idadaan sa eksena para lang manalo. Ako para sa akin, lumaban ng tama, lumaban ng patas, pakita mo yung galing mo, panalo ka dyan, di ba? Hindi yung nanalo ka dahil ang tingin sa'yo ng tao eh katawa-tawa, ang tingin sa'yo ng tao, sige, pan-dog show naman yung pageant, okay ka doon. Hindi ganun ko tinitignan si Herlene Budol. Tinitignan ko si Herlene Budol na isang marangal na babae at isang malakas at matalinong babae. So gusto ko mananalo siya dito dahil sa kanyang angkin na galing, talino at ganda. Hindi dahil sa okay na siyang ipadala kasi dog show naman yon. So, hindi pan dog show si Herlene Budol. Pang beauty pageant siya. Ngayon, dito, wag niyang gawing joke. Kasi kung gusto niyang mag-joke, doon siya sa Eat Bulaga. Ang akin, nandito na siya. So, gawin mo yung party mo, Mananalo ka. Kasi meron naman ano eh, may laban naman eh. So galingan lang konti at seryosohin konti. I think you can get the crown. Hindi ako papayag na sasabihin na lang kasi eh pandog show naman yung pageant, so okay na do si Nicole Budol. Maling pananaw yon. So kung gusto nyo manalo si Nicole Budol, pakita ni Nicole Budol yung galing niya. Panalo siya dyan. Diba? So yon. So seryosohin niya. Diyos ko, magpapakilala ka na lang. Hindi mo pa magawa ng maayos. Eh paano ka pag dinala sa international pageant? Eh di para naman tayong sinabi natin na komedyante lang pala ang dapat ipanalo do sa Miss Grand. Hindi ganun yon. So kumbaga, dapat yung quality ng isang pagka-Pilipina, napaka-importante nun sa atin. Manalo man tayo o hindi sa international pageant, at least yung kandidata natin lumaban ng marangal with class. Pang world class standard ang mga Pilipinang ipinapadala natin sa international pageant. Ayan! So, yan. So, good luck kay Herlene. And then, si Lars Pacheco, back to back back. To be honest, tulad nga na sinabi ko kanina, manalo matalo, ipinakita niya na yung galing niya. So, yung ganda na meron siya. So, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Basta manalig lang tayo sa kakayahan niya. At kung ano man yung maging resulta, it's okay. So, ako para sa akin, bonus na talaga yung back-to-back. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga destinies. Marami din naman magaganda at magagaling. Hindi lang si Lars. Kaya lang, alam mo na si Lars Pacheco ay lumevel up pagdating dito. Kulang na nga lang tumambling siya. Winner na, di ba? So, yun. So, good luck sa kanya. At ito naman, Mama Sam, anong masasabi mo sa top 7 ng talent sa Supranational? Sino-sino ba to? Si Hong Kong, si India, si Malaysia, si Iceland, Japan, Korea, and the Bahamas. Congratulations. Ayun yung masasabi ko. So, kumain ba sila ng apoy? <laughs> So, yun. So, good luck sa mga naglalaban-laban dito dahil ang mananalo dito ay makakapasok sa semifinals at ayun na. So, pagdating doon, winner, <laughs> o di ba? So, yon. So, congrats ngayon pa lang. So, bahala na sila kung sino mananalo dyan. Pero ito ang mas bongga. Pauline Amelinckx nanalo sa SupraChat Group 10. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Ang chika ko dyan is, syempre, nagtulong-tulong tayo and then congratulations. So maraming maraming salamat sa lahat ng bumoto dito kay Pauline Amelinckx and then ayan na guys. Wish come true, di ba? Winner ang pambato natin. Ang masasabi ko lang ay Hindi pa dito natatapos yung laban at kailangan pa rin natin ipagpatuloy ang suporta natin kay Pauline sa lahat ng aspeto ng competition. Ipagdasal din natin si Pauline na huwag panghinaan ng loob at mas maging matibay pa. Sa tulad ng sinabi niya, ang mental health talaga, yung mental niya na dapat consistent hanggang sa dulo ng competition. So yon. So good luck naman kay Pauline. Kahit ako na-excite na ako para sa kanya. So ngayon, maglalaban-laban ngayon yung grupo na nanalo sa bawat grupo. Yun na. Diyos ko Lord, ano to, head-to-head challenge ang labanan dito. So sino-sino ba ang maglalaban-laban? Andyan si Brazil, andyan si Haiti, andyan si Romania, andyan si Canada, andyan si India, andyan si Peru, andyan si South Africa, andyan din si United Kingdom, andyan din si Nicaragua, and then of course, the Philippines. So sila ang maglalaban-laban para sa head-to-head challenge ng Super Chat. So ngayon sa Super Chat na to, yung mananalo dyan, pasok sa finalist. Pero huwag kayong mag-alala guys, kasi ako na siguro ko naman na si Pauline ay pasok yan sa top 24 for 100%, di ba? So yon. So happy ako. Happy kayo? Kasi ako happy ako para sa kanya. And then nakita ko nga na parang wow, ang galing ni Pauline. So sunod-sunod na to. Sana patuloy natin siya suportahan sa lahat ng laban niya na gagawin, di ba? So maraming salamat sa mga bumoto, maraming salamat sa mga nakakinig, at sa mga sumuporta syempre sa channel ko na alam mo dito pinopromote ko talaga kasi syempre tulong ko na yan sa mga maka-Pauline, tulong ko na yan kay Pauline, and then of course, hindi lang kay Pauline, sa Pilipinas, syempre. Sa atin lahat yan. Kaya araw-araw hindi ako magsasawa na gawin to. So, i-promote si Pauline. Sana naman po, wag tayong tumigil sa pagboto. Pero ito pa ang isang chika, Diyos ko Lord, nakakatuwa to. Catriona Gray binigyan ng tips si Michelle Dee. Yes, dahil nga nagkita nga sa isang event, etong si Catriona at saka si Michelle Dee na pareha silang galing sa Miss World at galing sa pumunta sa Universe. So maraming nagsasabi ko ang kapalaran daw ba ni Catriona ay magiging katulad ba ng kay Michelle Dee. Yung kumbaga, yung kapalaran ni Catriona ay makukuha ba ni Michelle Dee katulad din sa kanya. Ako masasabi ko doon, don't expect too much. Ang nangyari kay Juan, hindi naman yan basta-basta mangyayari kay Pedro. Kayo na nga nagsabi noon, di ba? Si Pia Wurtzbach, tatlong beses sumali sa Miss Universe Philippines. And then, ayan, sa Binibining Pilipinas pala. And then si Pauline, tatlong beses din. So, maaaring ganun din yung mangyari. Hindi ganun yun. Maaaring parehas lang, pero not the same fat, di ba? So, ngayon, fat. <laughs> Yung parang ano, ang ibig ko sabihin yung daan, oo, hindi pareha. So, lumilihis-lihis. So, katulad niyan, hindi natin alam kung ano ang ibig sabihin ng pagpunta ni Pauline sa Supranational. Baka siya ang second crown. So, ganun din yung kay Michelle Dee. Hindi natin alam kung ano nga ba. Maaaring si Michelle Dee ay masungkit niya yung corona. Maaari din namang experience lang or ayon, hindi din. So, depende yon sa plano ng Diyos, depende yon sa itaas, depende yon sa lahat ng mangyayari. Basta magtiwala tayo ng 100%, walang imposible sa itaas. So, yun lang yun, guys. Kaya, guys, laban lang. <laughs> O, di ba? So, yun, good luck and then wish all the best para kay ano, para kay Michelle Dee. And then, lalong-lalo na kay Pauline na unang-unang sasalang sa international pageant. Wish all the best. At hindi lang yon, si ano pala, si Lars Pacheco pala ang kauna-unahang sumalang sa international pageant. So, ipagdasal natin sila. So, basta suporta 100% and then laban lang Pilipinas. So, yan. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga tinatalakay natin? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Syempre sa walang sawang suporta na ibinibigay mo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, huwag na kayong umarte. Subscribe na. <laughs> So, yon. Guys, hanggang dito na lang. Syempre hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.